Naglaag-laag ang inahan. Maadto ko sa akong eskwelahan karon. Ah, ay nako, ay nag-stop si ano oh. Oy, status for today, daghan og tawo. Sumusabay ta aning kadaghanan oh.
Ginagawa niya, nilalamig.
Dali kay mas. Daghan tao eh. Pero wait, ang atong mga bag kinahanglan nakaabutang na sa harap kay agoy. Wa tay pamasahe ni kuli ani. Daghan tao eh. Ay! Worldwide House. Ay, sorry, sorry. Nata sa Worldwide. Baliktad man dahil ning ang kamera ani. Tapos na ang ating klase. Nahapunan ta, guys. Ay, muli na ta. Kay mo na atong klase dire. Nag-overtime ang mga inday. Pamanihapon pa tayo nag-abot dito sa kuan. Sa ato nga lugar. Paso man lako mga tao diri bay. Napaaga nga yung alis ko sa bahay pero ganun talaga, ayaw kasi malate, mga ante. Tsaka dito talaga ako dumadaan para mas mabilis ako mapunta sa MTR. Shortcut lang ito. Kasi kahit naman close pa yung mga store, open naman yung mall kasi daanan ito para mas mabilis ka mapunta sa gusto mong puntahan like MTR, mga train station. At para iwas late na rin. Ayan, nag-aaral kasi tayo, mga ante. So computer class po yan dito sa Hong Kong. At pag-uwi ko nga, ito yung nadatnan, mga ante. Sus Mariosa. Ang ulan, napakalakas. Kaya naman nagtumbahan yung mga ano ba yan, mga pedestrian na sign ng ating mga nagko-construct dyan sa Hong Kong. So ayan, mga ante, masyadong malakas ang ulan dahil laging may bagyo-bagyo ngayon dito sa Hong Kong kahit na summer naman. Kaya mag-ingat, mga ante, sa mga kungyan dyan, mga kabayan natin na nandito sa Hong Kong. So ingat-ingat pag lumabas sa day off. At be sure kapag nagde-day off tayo, kailangan gawin natin productive yung ating mga day off para naman hindi sayang yung araw. Grab natin yung mga chance na may magawa tayong may kabuluhan. Ano makabuluhan? Hindi kababalaghan. <laughs> Charing. So, yan lang, mga ante. Ako malapit na baga sa bahay, pero nagdaldal lang ako para baga naman kahit papano eh, hindi boring ang aking video. Tumba talaga yung mga ginagamit ng construction worker dito. Oh. Ayan, hanggang dulo na yan, dun sa may building namin. Charing.